Bakit hindi tama ang uh, magpa-redundant na arrangement sa mga employee, no, na supposedly talagang dapat uh, for redundancy sa company? Pag-uusapan natin yan pagkatapos itong intro natin sa ating channel na A T T Y Elvin. Alright, welcome back sa ating discussion. Um, before we proceed, uh, shout out muna natin itong ating mga followers and uh, subscribers, no, na masugid na sumusubaybay sa atin. Meron na tayong three sets ng ating uh, followers and subscribers ngayon dahil marami na sila. No? Hindi ko naman ma-shout out lahat, ha. Tapos yung mga, syempre, nami-meet natin sa Benlor building. Guys, alam ko namang may mga iba pang followers and subscribers, no, na nandun sa Benlor. Uh, pero kasi minsan ay, nag-aalangan din akong uh, batiin kayong lahat kasi baka makaabala tayo doon. Alam naman ninyo kung gaano kasikip ang hallway ng Benlor. Di ba? Pag nag-picture taking tayong lahat doon, baka makaabala tayo. Kaya, pero pagka ganyang may hearing, madalas nasa coffee shop lang naman, kapihan, K F C dyan sa tabi-tabi. No? So, pag nagkita tayo doon, yun, mag uh, todo picture tayo doon. Tapos kung meron na sa inyo nakabili ng Sena Guidebook, dalhin ninyo. Uh, personal kong i-autograph yan para sa inyo. Okay, balik tayo doon sa ating uh, discussion. Yung uh, tama ba magpa-redundant? Uh, sinabi ko sa aking reel na hindi tama yon. Alam niyo kung bakit? Dahil uh, ang uh, redundant, what we're talking actually there is uh, the exercise of uh, management prerogative na to terminate employee based on authorized cause. Yung uh, <clears throat> pag sinabi mo kasing redundancy, merong uh, surplusage of position or excess, ano? Now, yung mga basihan nito ay nasa ilalim ng Article two ninety-eight of the Labor Code na Ang employer ay uh, otorisado na mag-terminate kung ganito ang basihan. So, dahil ang ino-authorize dito yung employer, this is an action na manggagaling sa employer at hindi manggagaling sa employee. Being an action na hindi manggagaling sa employee, sa perspective ng employee, ang tawag dito, involuntary separation from service. Kasi, kaya involuntary kasi hindi niya ginusto. Di ba? Hindi niya kagustuhan. Ang tanong, ano ba yung separation na kagustuhan ng empleyado? Yung pag-resign, yun ang kagustuhan niya. Sa Article two eighty-five ng ating Labor Code yan. <clears throat> No? Uh, Article uh, three hundred na ngayon. Article three hundred na siya. Yun ang uh, kagustuhan niya. Sa paragraph A, voluntary resignation. Paragraph B, of course, involuntary resignation. Now, itong redundancy, considering na ito ay management prerogative, involuntary in nature sa part ni employee, nagkakaroon ito ng mga benepisyo. So, we have two main benefits na binibigay ng gobyerno dito. Una, yung uh, ini-exclude ito from uh, taxable income, no? Kaya exempt ito from any tax. Sa ilalim ng Section thirty-two ng ating National Internal Revenue Code or N I R C. Tapos, uh, ang mga empleyado na, na redundant, entitled din sa unemployment insurance na equivalent to one half, no, of their monthly basic pay, yung uh, parang uh, average uh, monthly salary credit, A M S C, no, sa S S S computation for two months. Meron silang ganong uh, makukuha sa S S S. Itong dalawang benepisyo na to, naka-anchor to sa fact na ang pag-separate niya is involuntary. No? Sa terminolohiya ng N I R C, ang ginamit dyan, cost beyond control, para maging non-taxable yan. Sa terminology naman ng S S S law na nagpa-provide ng unemployment insurance, ang ginamit dyan is involuntary. Diba? So, kapag ba sinabi ng employee, ay H R or ma'am, sir, i-redundant nyo na lang ako. Ang tanong, involuntary ba ba yun? Of course, hindi na. Kasi ikaw na humihingi eh. No? Hindi ikaw yung sinabihan na, oy, redundant ka na. Ang decision hindi nanggaling sa kumpanya, hindi nanggaling sa em- employer, nanggaling sa'yo. No? Yung sinasabing, ma'am, i-redundant nyo lang ako. Alam ko naman ang ibig sabihin ng ibang mga empleyado pag sinabi nila i-redundant kasi somehow naisip nila magre-resign na naman talaga sila. So, syempre, alam naman siguro nila na kapag nag-resign ka, wala kang separation pay. Ha? Kaya ginagawa nila, ay, pag may separation pay, eh, pagka hindi resignation, may separation pay. Ngayon, Ayoko ng retrenchment kasi pag retrenchment, one half lang. Gusto ko redundancy para hundred percent. Diba? So, kaya ang ginagawa lang, ma'am, magpa-redundant na lang ako. Doon ang gagaling yung mga empleyado na gusto magpa-redundant. Ang problema lang, kapag na-document kasi yan, na ikaw ang gusto magpa-redundant, lalabas na hindi na voluntary. No? In fact, parang may subscriber tayo na gano'n nangyari sa kanya eh. Na-deny ng S S S ang kanyang application for, for unemployment insurance dahil hindi naging, hindi naging involuntary ang pag-separate niya sa company. Baka nakita na meron siyang voluntariness sa part niya or siya ang humingi na i-redundant siya, no? Which is mali talaga. Kasi pag ikaw na yung humingi, ibig sabihin hindi na involuntary sa part mo. Ikaw na may gusto. Voluntary yun. Ikaw may gusto umalis eh. Ginawan mo lang ng scheme para makakuha ka ng hundred percent, no? So, hindi rin ito tama sa part ni company kasi halimbawa, si company naman, H R, employer, pinagbigyan ninyo yung empleyado na nag-request na ipa-redundant na lang siya. So, ang ginawa naman, binigyan ng hundred percent per year of service kasi kadalasan naman yung mga H R pumapayag na rin, lalo na kapag ang empleyado medyo makulit yan. Medyo may konting mga disciplinary action na yan, gusto nang alisin pero parang wala pa namang solid ground, kaya pero nag, nagpupuyos na, nagtitimpi na lang yung H R, yung management. Kaya pag nagganyan, pinapatulan na nila yan. O sige na, kaysa naman sa maas-, maasar pa tayo dyan, no? Kaysa naman sa mainis pa tayo, ma-stress pa tayo pag nakikita natin yan, paalisin mo na, sige na. Pagbigyan mo na, i-redundant mo na lang din. O. So, halimbawa, na, na redundant na nga, tapos binigyan ng hundred percent per year of service. Ang problema lang, eh, nakita ng B I R o nalaman na hindi pala ito uh, involuntary. Lumalabas pala na hiningi ni employee yung pagpa-redundant sa kanya. So, hindi cause beyond control ni employee ang uh, pagtanggal sa kanya. So, dahil uh, hindi isinama sa tax ito, no, si employer magkakaroon dito ng liability. Kasi ang finding dyan, failure to withhold ni employer doon sa uh, income na na-receive ni employee out of the separation pay na taxable. For failure to withhold, ang lalabas dyan, magkakaroon ng penalty si company. And si company ang magbabayad, no, ng tax na supposedly kinaltas niya doon sa binayad na separation pay sa empleyado. Yun ang impact sa kanya. Isa lang ang impact sa kanya dyan, yung uh, sa tax. Si empleyado, pag nalaman yan, dalawa ang impact sa kanya, no? Na lamang in, hindi pala involuntary, no? Una, pwede siyang mabuli naman doon sa tax na binayaran. Pangalawa, ma-deny ang kanyang unemployment insurance. So, alam naman natin na may mga ibang kumpanya na nakakalusot dyan, ano, kahit na talagang hiningi naman na i-redundant na lang, nado-document nila ng maayos at lumalabas na mukhang redundancy, no? Pero hindi ibig sabihin kung naikutan ninyo sa papel ay tama ang ginawa, no? Mali pa rin yon, nakalusot lang, no? Parang sa traffic light lang, di ba? Pumula yung traffic light, tumakbo ka pa rin or nagtuloy-tuloy ang sasakyan mo, nag-drive ka pa rin, nakalusot ka. Wala namang humuli sa'yo, di ba? Walang nakahuli sa'yo, not bec- uh, that doesn't mean na tama ang ginawa mo. Mali pa rin, hindi ka lang nahuli. Parang ganun yon. Okay? So, yan ang risk kapag ka merong ipa-redundant na lang ako or ipa-retrench na lang ako, di ba? Hiningi ninyo yung uh, authorized cause dahil lang sa gusto niyo mabayaran kayo ng separation pay na wala naman talagang rason para i-redundant kayo or i-retrench kayo ng company, no? So parang uh, sinircumvent lang yung batas para magbigay ng separation pay ng taxable, makakuha ng unemployment insurance, no? So in short, inikutan ninyo ang batas. Mali yun. Ha? So yun lang guys, if you have more questions or clarifications doon sa ating discussion, uh, let me know sa inyong uh, sa comment box, no? And I hope you learned something from this video, and uh, of course, if you find this helpful and beneficial to you, you may share this with your friends, your coworkers, your managers, the owner of the business, your friends, family members, and those persons you think may find this information helpful with the current problems, issues that they are facing right now. And of course, thank you very much for watching this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.